Yo, what's up mga par? Dito pala natin sisimulan tong video na to. Meron pala tayo ditong kukunin or bibilhing used tires galing kay Sir Andy de la Cuesta. Pinagpalitan niya to mga par ng kanyang C B one thousand R.
You know, shout out to Sir Andy.
Pero bago natin ituloy itong video na to mga par, pakita ko lang sa inyo yung mga bully ni Sir. Ayun ang angas. Oh. X L Bully nga pala to mga par, galing to sa Big Boss Bully. Anak nga pala yan ni Thor. Let's go! Ang angas niyan. Lingid sa kaalaman nyo mga par, five to six digits nga pala yung presyo na itong mga asong to. Samahan mo pa na nakakaiyak na maintenance. <laughs>
Kuha na natin yung gulong. Yan. Sir Andy. <laughs> Sir, ano sir? Once na ako.
Nakuha na nga pala natin mga par yung gulong. Kinabukasan na nga pala to at napagpasyahan ko na ipaayos ko to mga par. Rear tire nga lang pala yung ipapaayos natin dito mga par, no? At dahil used na nga, meron talaga tong konting issue mga par, which is ito yung papagawa natin ngayon. So meron tong patch, yun yung pinaka-issue niya, and dinala ko dito sa vulcanizing para gusto ko sanang padoblehan. Pero ang advice niya is lutuin na lang daw. Ayun, madali naman akong kausap. Mukha namang marami nagpapagawa dito. Mukha naman silang trusted, kaya pinatira ko na mga par.
Ah, yan na yun. Yan na yun. Ito na yun. Goods na yan, no?
Sa puntong to mga par, nakita nyo naman, satisfied naman ako dito sa naging resulta nung ginawa ni Kuya. Ayun o. Okay naman siya, mukha naman siyang silyado. Balikan lang natin ng konti mga par, no? Bali, used tire nga pala to, Angel G T two. Pirelli nga pala tong gulong na to mga par. So yung harap na ito, sobrang kapal pa. Mukha pa talaga siyang bago. Dun pa lang, panalong panalo na ako dito mga par. Tapos itong likod, ayun yung pinaka-issue niya. Meron siyang patch. Kaya ayun, pinaluto na lang natin mga par. Oh, baka maiiyak na naman dyan. Sasabihin nyo na naman, may pambili ka ng big bike, wala kang pambili ng brand new na gulong. Alam nyo mga par, may kanya-kanya kasi tayong takbo ng buhay, hindi tayo pare-parehas. So minsan, kailangan lang din natin dumiskarte. Napagdesisyonan ko pala na ganito yung gawin ko mga par, no? Kasi pasakay na rin kasi ako ng barko sa susunod na buwan. Hindi ko rin naman talaga magagamit na talaga tong motor na to. Kaya ito na lang muna yung ikakabit ko sa big bike ko. Kasi sayang din talaga, hindi ko na rin siya magagamit. Marami pa akong pwedeng gawin dun sa pera na pambili ko ng brand new, diba?
Yo! Sa magandang tanghali sa inyo lahat mga par, medyo makulimlim yung panahon. Let's go! So pupunta tayo ng Caloocan. Doon natin papakabit yung gulong mga par. Yun na lang kasi yung pinakamalapit. Maraming vulcanizing shop dito or tire shop. Pero wala kasi silang pambakla sa big bike. Importante kasi doon yung paddocks eh.
Hindi ko na pahahabain itong video na to mga par. Ayun na si Kuya, yung palalamove natin yung gulong at naabutan pa tayo ng malakas na ulan habang hinahanap yung Moto Atelier. So andito na nga pala tayo mga par, no? Moto Atelier. Di ko alam kung tama yung pagkakabasa ko pero sobrang ganda ng shop nila mga par. First time ko lang maka-encounter ng ganito or first time ko lang makakita ng ganito yung shop nila, naka-aircon mga par. Makikita nyo rin sa mga galawan nila mga par, meron silang mga proper tool na ginagamit kaya panatag ka talaga na dito mo pinagawa yung motor mo. Hindi ko na alam kung ano pa yung mga ibang service na in-offer nila dito pero meron sila dito mga busina at ilaw at syempre meron din silang mga high-end brand na shock na katulad ng ganyan. Meron din silang mga collector's bike dito na binebenta or display ata yan. Meron silang malupit na couch na waiting area. At meron din syempre nakapagpaantig ng puso ko dito mga par. Ayan, napakaganda, di ba? Sana all! At ayun, final stage na tayo dito. Patapos na, ikakabit na lang yung sa may harapan. At ayun, boom! So tapos na tayo dito mga par. Tara na. Syempre inuulit ko, dito ko nga pala pinagawa sa Moto Atelier. Ayan, parts and service. At syempre bago tayo umuwi, food trip muna tayo dito mga par. Let's go! Hey!
So ayun, dito tayo sa Moto Atelier. Let's go! Ayun, napakabit na natin yung gulong natin mga par. So Moto Atelier, likod lang siya na itong Honda Big Bikes G T Triumph, Caloocan. Nasa likod lang yan yan par. Putik-putik, traffic-traffic dito sa circle sa Monumento. Eh, magulo talaga dito. So ayun, nakabit na natin mga par yung Pirelli Angel G T na galing kay Sir Andy mga par. Ayun, makapal pa naman siya, goods pa siya. Pinagawa ko na lang and hindi ko naman na to magagamit din tong motor na to. Itatambay ko lang din to sa bahay, at least may maayos siyang gulong kesa dun sa napakanipis na stock. At least pag ginamit to na airpot or ni Kuya, pag alis ko, malapit na kasi tayong umalis mga par. Naman yan mga par, oh. Ang kapal pa niyan par. Diba? Sulit na sulit pa yan. Lalo na yung harap, almost parang bagong-bago pa yung harap. Tingnan nyo naman, oh. Diba? So, sa mundo ng pagmumotor, diskarte lang din yung kailangan mga par. Diba? Yun lang, maraming maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng mga sumama sa video na to. Peace out.